Sinagot ng PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office, sa pagdinig ng Senado mga isyu at duda sa kanilang operasyon. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Muling humarap ang mga kawani ng Philippine Charity Sweepstakes Office sa Senado para sagutin ang ilang isyu na bumabalot sa kanilang tanggapan. Pangamba kasi ng ilan ay mayroong manipulasyon sa mga nanalo sa loto. Pero kanina sa pagdinig, sinagot ng PCSO ang mga haka-haka at iba pang duda sa operasyon nila.
To begin with po, we would like to assure you that you can never, never manipulate it. Kaya nga po allowed kami mag-bet. Mr. Chair, even I can bet because it's beyond me, Mr. Chairman. Even if we wanted to, with the system we have po, we cannot. Kaya I take exception siguro na kayang panalunin, no? Definitely, marami pong tataya pag malaki ang jackpot. Yun po naman ang objective namin, to really bring in the bettors. No? Because if mamanipulahin yan, kung kaya pong manipulating yan, Your Honor, I don't think you had to bet more. Kasi kung ang premise natin ay mamamanipulate, I think just 20 pesos will be enough.
Naglabas din ng pangamba ang ilang senador na baka pwedeng mahaka ang sistema ng PCSO. Pero pinawi din ng PCSO ang pangamba na yan.
Yung merong root access, papalitan niya sa computer yung 1, 2, 3, 4, 5, 6 na tinayaan. Kahit na ito'y tinaya sa outlet, gagawin niyang 7, 8, 9, 10, 11, 12. Same serial number, same everything, except yung papalitan niya is the numero. Kasi nga, sa outlet, wala namang resibo.
I understand po yung sinasabi niya, yung meron ng nanalo, tapos hahabulin nila ng panalo. But ang practice po is at 8:30, tama, cut off na po. All bets are separated in a flash drive. Standalone po yun, it's not online. I don't think it's possible kasi hindi na ho online yun eh. Nasa drive na yun eh. Kaya kami po sa group namin, nauuna po kaming malaman because almost simultaneous po paglabas ng number, pindot siya. Almost simultaneous po. So, wag po kayo mag-alala, there's no way mape-penetrate nila dahil nakahiwalay na po yung lahat ng bets na pumasok. Hindi na po pwedeng dagdagan yun. At our cut-off, kaya po 8:30 kami, cut-off na po yun. At 9 o'clock, drawn na po. But there's a 30-minute niya na hindi na po pwedeng pasukan ng bets. Kahit po gustuhin, even online, hindi na po nila maipapasok.
Nais naman ni Senator Raffy Tulfo na ma-review ang charter ng PCSO at nais matiyak ng senador na mas maraming kababayan natin na matulungan. Sabi ng PCSO,
That will definitely go po sa malaking bagay po yun to charity. Hindi na po kayo mahirapan. It's already pending here. And we will really release funds for charity.
Ibuhos natin doon sa kulang na kulang na ayuda sa mga nangangailangan natin pobreng kababayan.
Which is chemotherapy, kidney dialysis, ambulansya, wheelchair, hospital bills, gamot, etc. etc.
Tiniyak din ng PCSO ang kanilang mga programa para sa charity, healthcare at marami pang iba para mas matulungan ang mga kababayan nating nangangailangan. Daniel Manalastas para sa Bayan.